Dito ako pumili ng ibon, no? Ayan, sa Stop Van Riet, ayan, no? Yan, yung Omega line, yan. Dito natin nakuha yon yung breeder natin. Yan, sa Bio Research by Pigeon, ayan. Bali, ito na yung resulta niya ngayon, no? Kaya pupunta naman kami sa Pigeon Condo. Kasama pa rin natin yung ating mga followers. So, gagala rin sila dito. Punta kami sa Pigeon Condo. Vlogger nating tropa, ayan, no? Ay, hindi pala ako naka-uniform. Saan ko niliwan yung ganyan ko? Saan gala yan? Nandun sa ano, VIP. Hindi mo ko sinabihan. Hindi pala ako naka-uniform. Ayan, dito tayo sa Pigeon Condo, mga birdkada. Alam nyo ba yung ganito? Ayan si Kuya Neil, oh. Tapos ito si Panyolo. Lahat to pala. Lahat kaming tatlo nanalo na yung ibon namin na galing dito. Ayan, bali si Kuya Neil hindi lang nakasama ngayon. Hindi pa kasi niya nakakuha ng certificate yung ibon niya sa NHPC, no? Nag-finisher din ng Santa Ana yung ibon niya na anak nang galing dito sa Bio Research by Pigeon. Dito rin namin binili yun, mga birdkada. Bali, tatlong ibon yung binili ni Kuya Neil dito. Tatlong lahi, no? Sa amin ni Panyo, tag-isa. No? So, solid naman, ha? Ay, dalawa pala kay Panyo. Sa akin lang pala yung isa. Dito ako pumili ng ibon, no? Ayan, sa Stop Van Riet, ayan, no? Yan, yung Omega line, yan. Dito natin nakuha yon yung breeder natin. Yan, sa Bio Research by Pigeon, ayan. Bali, ito na yung resulta niya ngayon, no? Yan. Nakapagpakatbalogan daybird tayo. So, check tayo ng mga ibon nila. Ayan ang mga stop van rip nila. Ang gaganda. O, ayan, nababagalan ko na yung video. Yung mga nagre-request. Ayan. Pwede na kayong mamili ng stop van rip dyan. Ito, meron pa sa taas. Ayan. Sabi sa inyo, punta kayo dito para matulungan ko kayo. Pwede kayong humipo dito, mga birdkada. Ayan. Pwede kayong humipo ng ibon kapag bibili kayo, no? Pwede kayong manturo dyan, tas ilalabas nila yan isa-isa. Yan. So, ito yung mga yearling nila. Naka-promo pa rin yung yearlings nila, mga birdkada. 1,500 ang presyo ng yearlings nila. At may promo to na pagbibili kayo ng dalawa is 2,500 lang, no? So, kailangan yung isang kukunin nyo is off color, no?
Alin? Jgard? Magkano daw?
1,500. Special bout nila, mga birdkada. Ayan, may mga off color dito. Pwede na rin kayo sumipat kilatis. Ayan, ganda na ito, isang brown, no?
Ayoko pumupunta rito. Alam mo bakit?
Oo.
Putang ina, kailangan pag nakasuyo, kailangan bibilin mo eh.
Makapagastos.
Kagaya nito, kaya ang ganito.
Hindi mo na maiwanan, no?
Oo.
Ayun yung pinakamahirap eh. Ito, ang ganda. Kaya may nasipat si Kuya Neil dito, mga barkada. Ito. Hindi siya naka bio research by pigeon. Ibig sabihin, hindi siya island born. Ayan, direct import yan. Nahalo dito. Ayan. Katulad ng nakuha kong ibon, yung naka AO Boys. Ayan, iba kulay ng ring niya. Kung makikita niyo, pula yung ring niyan. Yung mga iba. Ayun, meron pa pala isa doon, oh, Kuya Neil, oh. Ayan, pula rin yung ring.
Oo nga.
Ayun, oh. Ayan. Isa sa mga sinisipat kilatis namin niya, mga barkada. Yung ring din nila. Tapos depende rin sa hipo ng ibon. Tsaka sa itsura nila. Ayan. Kasi yung mga nakakulay green, island born yan.
Sa dalawa.